Doggy, doggy. Doggy, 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 doggy. Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. So I am here in this beautiful sea in Caceres, Cebu. Look at that, guys. Wow! Ang ganda dito sa Caceres, guys. Ito malapit lang to sa ano guys, malapit lang to sa Oslob where the Butanding uh, located. Yung ano ba, yung whale shark. So malapit lang to dito kasi mga ano na lang, wala na lang thirty minutes. Pero look at the look at the beach, white beach, and there's a lot of uh, <clears throat> ano pa, mga pangalan nito, seashell, kasi ano to eh. Kasi uh, tawag hunasan, hunasan sa amin eh. So ayan oh, super ganda. Super ganda dito. Alright, there there is my uh, the house of my sister. So diyan ako nakastay ngayon. Ang ganda ng panahon ngayon dito guys. Medyo may, dami lang ano yung dagat, daming uh, ano ba yan, mga <clears throat> leaves galing sa dagat na nasa ano nasa uh, nasa dalampasigan na yan. But super yung ano guys, yung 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 view dito, ang ganda. Tapos ang dagat itself, super ganda. Tingnan nyo guys. And ang dami pang ganyan no, ang dami pang ganyan no. Look at that. Tapos yung mga yung ibang bahay dito guys, mayroon na silang mga uh, ginawa na nilang parang vacation area, parang <clears throat> ayan. Ayan oh, parang, ang ganda niya no, para parang pwede kang magano diyan, pwede kang mag-rent, tapos diyan ka mag ano, mag-chillax. Matulog. Hala, basa na pala yung ano ko, short ko. Wait, may nakita ako. Ano to? Hmm. Akala ko, akala ko lato. Ano pala siya? Um, para siyang <laughs> pang ano ng libag. Para siyang pang ano ng libag, no?
Look at that guys. Hello. Ano yung ganyan? Volcano? <laughs> Small volcano. Mamaya babalik na ako ng Cebu City but um, super sulit yung pagpunta ko dito kasi ano, kasi ang ganda ng view. Ayan, umuulan na guys. Umuulan na. My God, balik na tayo sa ano, balik na tayo sa bahay ng kapatid ko. Sulit talaga yung pagpunta ko dito guys. Minsan lang ako makapunta dito eh. Malayo kasi four hours travel from the city. So, ayan, sinulit ko na lang. Rain, rain, go away. So, ulan na talaga guys. Lakas pa ng hangin. Talaga, inulan talaga kami ngayon. Ayan, inulan talaga kami ngayon. Yan ang bahay ng kapatid ko. So, feeling ko, every time nasa vacation ako, parang every time na pumupunta ako dito, parang nasa vacation ako eh. Tapos yung dagat guys, pakita ko sa inyo. Yan lang yung dagat oh. Ah, what, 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 what. What, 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 what. Yan lang yung dagat guys. So, malapit lang talaga. Everyday, pwede ka lang talagang ano dyan, everyday dyan ka maligo tapos, ah, ano, everyday ka maligo dyan. Maganda, white sand pa siya oh. Tapos sa mga, mga bangkang yan, mga ano, ewan ko nasan yung bangka nila dito. Pero parang mayroon silang isa dito eh. Ewan ko nasan yung bangka nila. Malapit lang talaga, talaga to sa whale shark. Sa whale shark guys. Tingnan mo, ang, ang ganda ng dagat. Tapos pwede kang pumunta doon. Oh, marami na yung shell dyan. Marami na yung shell dyan banda. Kita nyo yan, oh. Kita nyo yan. Nakikita na yung ano, nakikita na yung, yung sand. Marami lang siyang ano, marami lang siyang pangalan ito, marami lang siyang grass. Pero sana yan dyan. At saka marami ng shell dyan. So that's it muna guys for today's video. Actually, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung view ng uh, dagat dito sa Caceres, Cebu. So uh, maganda naman talaga, maganda naman yung dagat talaga dito. South eh. Maganda yung dagat dito sa South. And dito lang sa Caceres, medyo konti lang yung mga beaches. Pero maraming, may mga beaches dito pero kon konti lang siya. Kasi nga marami, uh, yung dagat dito, sa, uh, yung iba medyo mabato. Pero super ganda ng ano, super clean ng water and blue, and yung mga, yung sun is white. So ma-enjoy mo talaga vacation mo dito. And thank you so much and see you next vlog. Bye bye.